Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Ara, 26 anyos, may ka-live-in og taga Leyte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kahadlok nga manganak pag-usab. Nasisaryan manggod ko. Aron niya sabtan, sugdon ko diyang tulo pa lang kabuan ang akong tiyan. Ingon ini ang mga panghitabo.
Mi, palit sa kong sigarilyo.
Ah, ay pagdugay diha kay mga unya ta. Gutom na tao ning buntis di.
Ay, kadali ra ko eh. Sigarilyo ra ako paliton.
Di, basig may lami didto. Paliti ko be. Ganahan ko mukaon og tamis.
Ay, sige ka ng tamis eh. Kay makadako nas bata.
Unya, kay na nga pa man ko. Sugo manis bata. Paliti lang ko kapit atong biskwit nga strawberry flavor gani. Kay humot ka itong simot-simuton santang kaunon.
Aw. Ikaw good. Sige, aris ako.
Lagi. Ay, kalain ba di ani magbuntis, oy? Labi na gyud aning mga. Kay ganahan akong kaunon sa una. Karon dili naman ako ganahan kanon, oy. Ugain tong akong ganahan nga kanon sa una, karon di na gyud ko ganahan. Ug dili gyud ko makalikay sa tamis. Labi na ang baho sa strawberry. May nag-text sa cellphone ni Jay. Ay, wa man din niya madaang yung cellphone. Kinsa man ka ning nag-text niya? Tan-awon ko ba ka? Ah, bahala na. Basig importante ni. Uy, number man ni ganina pa ko siging message sa Messenger. Wa ni mo gisin. Gigwardyahan na sad ka sa imong ka-live-in? Hmm? Unsa man ni? Kinsa man ni nga number man ni? Mag-message ko no siya sa Messenger. I-check na ko Messenger ni Jay. Oh, Mitch? Mitch na ni diri nga unread message ni Jay. I-open ko ba ka? Kalain, uy, kakusog sa kulba sa akong dughan. Gikulbaan ko. Pero bahala na. Isin ko ni. Di ara tong imong gusto nga bikini nga atong gipalit ay. Angayan ba ko? Sulobon ko ni sunod kita nato ha.
May laing babae si Jay.
Ay! Oh, mga ko cellphone. Ngano imo mo nagilabay nako?
Tanawa na mo cellphone diha! May laing di ka, Jay! Nagbinuang di ka na ako!
Ha?
Tanawa na mo cellphone! Oh, kapadiya. Tanawa kay, patanaw ra ba kuno na niya ang iyang gi-chat nimo, ang iyang gi-message. Ta, basta, sexy oy! Dili parehas na ako, ni boro ta niya akong tiyan, kay gipamabdusan ko nimo.
Mi.
Magbuhag ta, Jay! Magbuhag ta!
Mao na lang gyud ay nay solusyon ang padagbuwa.
Kaya unsa man di akong buhaton, ma? Nasakpan ko na siyang nagbinuang, unya dili na ko buwagan.
Nagkinahanglan og amahan ng imong anak, Ara. Gikinahanglan sa imong anak si Jay.
Ma.
Recorded by Xthunder Gaming.
Grabe ang akong stress samtang nagmabdos ko. Diyan nasakpan ko akong ka-live-in nga nagbinuang nako. Sige na lang kong kaguol, mag-overthink, og pirming wa sa akong kaugalingon. Bisan unsaon kong tambag ni mama nga dili ko magsigig kaguol kay mabdos lagi ko. Apan dili gyud kalikayan. Maong diha nanganak nako, na cesarean gyud ko og high blood pa gyud. Unya,
Mi,
oh, bawa,
ano na masab ka?
Ikaw ang nakaingon nga nasisaryan ko.
Ngano ako man? Nga ang ingon sa doktor, maong isisaryan ka kay dili maubos ang bata. Mao nga naglisod ka sa pagpanganak.
Ikay nakaingon na to.
Ako?
Tungod to sa akong pagmabdos. Nga sige kong kaguol tungod sa imong pagbinuang nako. Angit kay gihatag nga kalipay nako samtang nagsabak pa ko.
Human naman to, mi. Nangayon mo ko pasaylo nimo, di ba? Ayaw na lagot to balik-balik ako. Kaya wala naman ko magbinuang ron. Kamu na ni baby ang akong focus karon, mi.
Pawa. Pawa sa. Eh, murag musaka ang akong dugo nga makakita nimo.
Eh.
Nakatuog na ang bata human ako og kaligo niya. Og ako nang nadayapiran. Mi, follow up pa aron nimo check up. Pa-check up sa iyong BP.
Oh. Di ko pa kuyog nimo. Si mama lang.
Sige. Ako na bahala sa bata.
Ma, gikulbaan man ko.
Hadlok man ka.
Hadlok kog bipihan. Maguna-una pa lang ko, kusog na kang kulba sa akong dughan.
Uy, ara, relax. Uy, aron di mo saka ng imong BP. Kung taas gihapon ang imong BP karon, posibleng paimnon gihapon katong tambal sa high blood. Pastilan ara, uy, kabata pa nimong magtumar og maintenance tungod kay high blood ka na.
Ma'am, ikaw na.
Oh, ma.
O sige na, lakaw na. Ikaw na kitawag sa assistant sa doktor, oh.
Taas manggihapon ang imong BP.
Oh. High blood na ba gyud di ay ko, Dok? Nga bata pa man ko. 26 anyos pa man ko, ug usa pa'y akong anak. Mao mahadlok na noon ko mga anak pag-usab tungod aning pirming taas ang akong BP. Ang akong mga pangutana mo kining musunod, unang pangutana, 26 anyos pa ko, apan human ko masisaryan, tagas naman kaay ko og BP. Ngano man ka ni nga bata pa man ko. May high blood na di ay sasama sa akong edad. Ikaduhang pangutana, makulbaan ko matag BP nako. Mausad ka ni ang nakaingon nga nung pirming taas ang akong BP? Pero mawa raman sad ang akong kulba human og BP. Ug wa raman sad ko gipamati sa lawas. Nerbyos lang ka ni. Ikatulong pangutana, nasisaryan ko sa akong pagpanganak kay dili ko numuus-us ang akong baby. Tungod ba ni kay sige kong kaguol samtang nagmabdos pa ko kay nagbinuang ang akong kalivin? Unsa man ang akong buhaton nga magsige mo kog basol sa akong uyab. Ikaupat og katapusang pangutana. Sa public hospital ra ko manganak sa CS ko. Posible ba nga CS lang gihapon ko sa sunod na kong panganak? Or pwede ba nga manormal na ang akong pagpanganak sunod? Delikado bang manganak nga normal ang na CS na?
Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ara.
Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, dinhi sa atong programa kini ang akong suliran. Once again, ani na sab ako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problems kay medical doctor man ako. Psychological, emotional ug behavioral nga mga problema tungod kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema may tungod sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. O diri ba sa mong buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga by being mindful, you learn valuable lessons of weakness and strength. So we know our ingnon ta positive ug negative nga mga puwersa aning kinabuhi ah. Oh, daghan lang kitag bantayanan kay lang focus lang kita ha unsa may mga angay pagabuhaton. So ang atong magtatampo karong adlaw si Ara. 26 years old, taga Leyte. Kung dapit sa Leyte ing imo, Ara, basig sa Sugod. <laughs> Nasa live-in partner niyang iyang problema tungod kay mahadlok na siya nga manganak sa ikaduhang higayon, ha, kay traumatic ang iyang unang pagpanganak, no? So sa dili pa nako tubagon ng mga pangutana ni Ara, belated happy birthday di ay sa Leyte, no, sa may Union Bontoc, Southern Leyte, ni Grace Diharmi ug ni Honorable Judge Francisco Puray Jr. diha sa Bontoc, ug naa ni siya na sa Hinunangan, ug mga taga Tomas Opos, Sigaw Kaloy Asiro, musta naman da Kaloy? Akong mga igagaw da, mga Obra, mga Duran family sa Matalom ug sa Tomas Opos ug sa Sugod, Southern Leyte, no? The same is true to Nestor Obra da sa Maasin City. Sige mo ko ni text nako. Sa atong mga listeners abroad, no? Mga Barliso ug Kimpan Albero family, mayong pagpaminaw. O Minoy Gabisay diha sa Bunbon ba ning Dakbayan sa Sugbo, ari lang unya diri sa Balay Pohon kay diha ang imong regalo, Minoy, no? Ug na ako'y gitamdan diri nga mga magpag-greet din sa atong programa, si mga Cantiros family diya sa Libertad, Tubigon, Bohol. Si Eugene, Romeo, si Tarsing, si Esperanza ug kinsa pa ni si Gemma Canteros diha sa Greenfield, Inayawan, Pardo, Cebu City, maayong pagpaminaw. So suma sa nabati na to gina sa drama, ang problema ni Ara tungod ni sa iyang kahadlok nga <laughs> manganak na sa gusab, no? So una pangutana ni Ara, 26 years old naman ko, apan human ko masisaryan, tag-as man kaayo ko og BP. Ngano man kaha ni nga bata pa man ko, may high blood na di ay sama sa akong edad? Well, at 26 na naay mga kaso nga ingon ana. Unya sa kini nga related to pagpanganak, Ara, natay gitawag og pre-eclampsia, eclampsia <laughs> mo na ako may numduman sa among ubigay ni nga isgutan subject sa una nga usa sa mga manifestations is mutaas ang blood pressure tungod kay mao lagi na abnormal ang protein content sa imong urine ug mga complications sa labor. Na cesarean man ka, so akong ikuan nga wa gyud ka moagi og traumatic delivery, no? Pero in general, kini mga babae, mga babae nga primi kanang the first time nga mga anak, naa gyud sila yung mga posibilidad nga magka-sepsis, mag-hemorrhage, nya na mga cardiac problem, nya na uban diha nga ma emotional na mato mga problema nga postpartum depression na mga problema nga postpartum psychosis. This is due to the drastic change in the amount of estrogen and progesterone na mga mga kaso po nga magkasakit og bipolar problem ang mga postpartum nga mga mothers. Mao na ang mga bantayanan. So aware na lang ta ni ani o hopefully nga sa sunod nimong pagbuntis ma okay ra. Unya magpagam lang gyud ka sa imong ubigay ni Ara, no? O, kung pananglitan mo manganak o mabuntis na sa kay kaduhang higayon. Kaduhang pangutana, makulbaan ko matag pa-BP nako. Mausab kaha ni ang nakaingon nganong pirming taas akong blood pressure, pero mawala raman sab ang akong kulba human og BP ug wala raman sab ko'y gipamati sa lawas. Nervyos lang kaha ni. Posible nervyos na siya na kay kung anxious ta, stress ta, daghang kayong mga gitawag na to og mga psychosomatic signs and symptoms nga mabatian sa katawo nga stress or nagnervyos, no? Kung kuyawan ka, magkutob imong dughan, mutaas nga ako ba nga mga pasyente uban yung sa dok, ngano lagi paggikan ako sa balay kay naa man ko'y akong kaugalingon nga blood pressure apparatus, normal lagi ang akong blood pressure. Pag abot ni sa imong clinic, ngano ni taas lagi? Ingko ako nga usa na sa mga hinungdan, ma'am, ba, naglakaw man gud ka ug ba sige kulbaan ka ug unsay <laughs> usa na siya sa mga mahimo na tong matumbok nga hinungdan, no? Pero kung ang normal man gud nga blood pressure is 120 over 80, pero kung mulampas sa gani ka og ang borderline is 140 over 90, beyond that, kinahanglan na gyud ka anig mga tambal, no? Daghan man tag mga makuadang mga anta mga antihypertensive nga mga medications, but advice lang ko nga kinahanglan by an expert, preferably internal medicine doctor or mas maayo gani og cardiologist, no? Ikatulong pangutana, nasisaryan ko sa akong pagpanganak kay dili daw muus-us ang akong baby. Tungod ba ni kay sige kog kaguol samtang nagnabdos pa ko kay nagbinuang ang akong kalibin? Unsa may akong buhaton nga magsige man kog basol sa akong uyab? So, uyab pa man nimo ara, no, live-in pa man nimo. So akong mabalikon, daghan kayong mga hinungdan ngano nga daghan kag mga gipamati o kanang while you are pregnant, no, or para sa imong postpartum. Yung hopefully magbinuotan na ning imong live-in partner kay this can cause headache, atong gitawag na kog mood swing, unya uban na ni magka-develop kog mga severe nga psychological problems, no? So you need to have a healthy diet, mag-exercise ka kanang tamang-taman lang, unya you get plenty of rest nga pahulay gyud, unya you need to ask professional help or you ask mga moral support, mga kuan lang, mga advices from the elder members of your family. Preferably your parents, your siblings, o imong mga close friends. Ayaw lang pong pagpataka og share aning imong problema may tungod sa badlungon nimong uyab ngadto sa mga tao nga mga marites <laughs> kay luoy kay ka imong kang sumsuman na sa inyong barangay sa Leyte, no? Kung magpataka lang po kag share sa imong problema. Ha? Be selective, no? So balikon nako na tay mga daghang mga bantayanan ani mga babae nga bago lang nanganak ka. Balikon sa ikatulong higayon, emotional, no, emotional. Ika upat nga pangutana, sa public hospital ra ko manganak nga CS ko. Posible ba nga CS lang gihapon ko sa sunod na kong panganak or pwede ba nga manormal na ang akong pagpanganak sunod? Delikado bang manganak nga normal ang na CS na? Sa akong naibala, no, basta ma-cesarean section gani ka sa first nimo nga pagpanganak o pagbuntis, most likely, no, ma-cesarean na bug ka sa succeeding nimo nga pagpanganak or pregnancy, no? Kay nabay na mga indication for cesarean section. Sa niani ako minumduman <laughs> sa among OB-GYN subject sa una kung naay dili proportional ka size sa head sa bata o sa structure, pelvic structure sa nagbuntis, or naabay mga premature rupture of the whatever placenta, naabay mga complication, naabay ang presentation dili cephalic, kung dili abnormal, na may mo deliver pag footling kay maguna ang tiil, pero maglisod og deliver kung magbabag ang bata. So mao na mga Indication nga cesarean section. Sa mga tungod sa mga pangutana, ma-public man ka o ma-private nga ubigay ni, basta kay cesarean section ka sa primero nimong pagpanganak, most likely cesarean section pud ka sa kaduha nimo nga pagpanganak o succeeding nimo nga pagpanganak. So hinaot na kay nakutlo nga pagtulunan karong adlaw ara diha sa Leyte, no? Kung naa ka sa Northern Leyte, maupay na kulop sa inyong tanan diha, no? Maaram ako magyakan ng waray-waray pero good ay la. Kung diha ka sa Southern Leyte, maadjong adlaw ninyong tanan diha, labi na diha sa Sugod, Southern Leyte. Okay? So once again, ako si Dr. Rene Obra. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.